Hello, good morning ulit, BRITPINAY. Ito, naghihimay ako ng malunggay at ako'y magluluto ng tinolang manok with matching papaya. Ako, nangi-, nanginginig na naman ako. Kasi meron akong ano guys, eh, meron akong anxiety. Pero hindi na ako uminom ng gamot. Mistop na ako kasi eight months na ako nag-medication. So, yan. Aray, aray. Ay. Ayan, ayan ang aking papaya. Oh. Ayan, ayan, ayan. Oh, yeah. So, prepare natin. Ako, wala pala akong magic sarap. Bukas, andito na si Reggie. Mayang, mamayang gabi na lang kami lalakad nila Mama at Nicole. Oh, kasi merong kailangan asikasuhin ngayon. Kailangan natin, ano, pupunta sana si Mama sa bank. May gagawin sana pero pwede naman bukas. Friday pa man bukas. Hindi ko nga maintindihan kung goiter ba to. Kasi meron akong goiter eh. Hypothyroid ako. Malalaman mo pag may hypothyroid ka, yung parang nanginginig-nginig siya. Oh. Hindi na ako nagpapacheck sa ano. Hindi na ako nagpapacheck sa endocrine. Pero balak ko mag-laboratory. Binigyan ako ni Doktora Solas ng laboratory test kasi magpapa-general check-up ako. So, siguro, yung napipil mo na para kang nanginginig-nginig, hindi yan yung sa anxiety, kundi dahil yan dun sa aking hypothyroidism, maaring gano'n. So, himayin natin ito. Magpapaligo, magpapagroom nga sana ako kay Gaga at saka kay Begel, pero sa ano na lang, sa mga susunod na araw pag andito na si Reggie. Kasi si Begel makapal na yung buhok. Actually, meron akong shaver na binili. Shaver ng mga pets ba? Kaya lang natatakot naman kami gamitin kasi baka masugat namin yung mga pets. So, kailangan mo munang pag-aralan kung paano siya gamitin. So, yan. Masustansya ang malunggay. At saka pag inubo ka daw, maganda daw yung manok. Yung mga chicken soup, mga ganyan ba? Kasi makakaano. Hindi naman ako masyadong inuubo. Tumalab na rin yung aking gamot. Sus Mariosep, si paano ba naman hindi tatalab sa'yo? Walong libo yung gastos mo sa gamot.
eight thousand lahat. Biro mo yung, yung napulot ko na ten thousand nung, ano, nung New Year. Napulot as in, ito kasi yung kapatid ko pagka New Year tsaka Christmas, galante yan. So, nag-iitsa yan ng mga cash. Uh, uh, maano siya, very, ano matawag nun sa English? Generous? Matulungin? Mapagbigay? Parang ganun. Kasi di ba sabi nila pagka may blessing ka, kailangan sinishare. So, yon. Every year niya yan ginagawa. Nag-iitsa siya sa Pasko, sa New Year. So, in short, nakakuha ako ng ten K nung New Year. Nung Christmas, nakakuha ako ng six. Parang sixteen K pala lahat ang nakuha ko sa agaw. Parang ganun ba? Kasi nag-itsa rin si Nicole nung December, nung Christmas, plus iba rin yung initsa ng sister ko nung New Year. So, in short, naka sixteen K ako sa mga naagaw. Masama nun, eight thousand yung naubos do sa aking gamot. Kaya ngayon, mag-iingat na akong wag mahawa, lintok, nakakainis. Nakakainis kaya mahawa ka tapos gagastos ka ng ganun eh, imbis na i-enjoy mo yung imbis na i-enjoy mo yung napulot mo na ten K, yung naagaw mo, halos matumba ka, umampas pa yung tuhod ko sa pag-agaw. Tapos sa gamot lang pala mauuwi. Kaya sa susunod talaga mag-helmet na ako, no? Diyos ko, Lord, huwag niyo akong hawahan. Kasi delikado kasi ako mahawahan. At saka yung mga elderly, pag mga fifty na talaga edad mo, ano ka na, kailangan nag-iingat ka na din sa katawan mo, di ba? Yung madali na kasi kami mahawahan eh. Lalong-lalo na ako, eh, meron akong bisyo. Hindi ko na sasabihin ko ano yung bisyo ko, pero ano lang naman guys. Bisyo na slight lang naman, pero uh, sinubukan ko naman siyang tanggalin. May history kasi ako ng smoking. So dahil may history ako ng smoking, pag tinamaan ako ng sakit o kung ano pa man ano, virus yan, medyo mahirap. Kaya yon, naka-anim, ay naka-anim, naka-walong libo ko sa gastos ng gamot. Pero ang kagandahan lang naman nun, mabait yung aking uh, pulmonary specialist na si Doctor Solas kasi meron siyang sariling pharmacy. So, chinek up niya ako online. Pagkatapos, niresitahan ako ng mga gamot na sandamakmak. So, gagamitin ko yung gamot na yan, good for three months actually. Pero yung medication ng dahil dun sa virus na kumapit sa amin dito ay two weeks ang gamutan. Yung mama ko, magaling na siya, hindi na siya inuubo. Oo. Ako ang medyo worse yung tama sa akin kasi nga may history ako ng smoking.
Yun. Kaya two weeks pa yung gamutan ko. Naka, malapit naman na ako mag one week. So, yun. In short, imbis na in-enjoy. Ganun talaga. Sabi nga nung kapatid ko. Ganyan talaga ate, pag nagkakapera ka, minsan may pinupuntahan daw yung pera mo. Hindi ibig sabihin na pag nagkapera ka, kunyari nakuha mo nga yun sa agaw, eh, pang ano mo na lang, yung pang enjoy, enjoy, ganyan. Eh, may mga pangyayari talaga na hindi inaasahan na po pwedeng ibinili mo tuloy ng gamot. Kaya nako, mag-helmet na ako, maraming helmet dito. I-ready ko yung mga helmet ng mga pamangkin ko kasi para hindi ako mahawahan. At hindi na ako humihinga. Actually, pag may mga na-encounter akong tao, inuubo, pag nasasalubong ko sila, hindi nga ako humihinga eh. O, kasi ayoko mahawa. O, natural naman yon. Tsaka kahit naman sino, sino ba naman na may gusto mahawa ng ubo? Hindi ba? Kaya ako pag ano ko, pag inuubo ko, lumalayo ako. Nagtatakip ako ng bibig, nagpe-face mask ako. Kasi masama yung manghahawa ka ng tao, di ba? Kasi pag nahawa mo yung tao, gagastos yung tao. Okay lang sana kung ikaw nakahawa, ikaw yung gagastos sa kanya, eh siya yung gagastos eh. Di? Pornada. Diba? So yun, napadaldal ako. Para kung ano, yung nanginginig. Goiter siguro to. Or pwedeng yung anxiety. May binigay sa akin si doktor na ano, magandang ano, parang vitamins para daw sa mga ano, kunyari yung, kasi sabi ko kay doc, six months, eight months ako doc na uminom ng ano, antidepressant kasi nga meron na akong anxiety disorder, general anxiety. So yun yung ginamot niya sa akin ng eight months ng aking psychiatrist na doktor. Pero ang tumingin sa akin itong last ay pulmonary specialist na doktor. Yung kaibigan ko. Si Doktora Solas. So yan, nakaredy na. Next, kukuha ako ng sibuyas. Pasensya na kayo guys, maliit itong aking space na pinaglulutuan. Ayan. Dirty kitchen kasi ito. Sibuyas at luya. Ang ano kasi guys, ang ano ba to? Hyperthyroidism o hypothyroidism, para kang nanginginig. So, duda ko yon. Kasi magmula pa nung nag-pandemic, hindi na ako nagpa-check up sa endocrine eh. So, duda ko yon. Hindi siguro ang cause ng parang nanginginig na ganyan ay dahil sa iyong, uh, ano tawag nito? Anxiety disorder, which is gumaling naman na ako kasi eight months ako naggamot.
Yan. Mahirap ang ano, mahirap ang merong anxiety. Kasi naman, pag may anxiety, anxiety ka, kinatatakutan mo. General anxiety yung sa akin eh. Kaya na-notice ko, bakit ako natatakot sa ano? Natatakot ako sa kidlat. Natatakot ako sumakay sa taxi mag-isa. Natatakot ako sa elevator. Natatakot ako sa aso. So marami akong kinatatakutan. Tapos without any reason, bigla ka na lang ninenervyos, kinakabahan na walang dahilan. So sabi ko nung una, ay, bakit kaya ako ganito? Akala ko normal lang dahil sa goiter. Yung pala, mayroon pala akong anxiety disorder na general anxiety. So actually, magaling naman na ako. Kasi anim na, anim na buwan, walong buwan ako nagamot. Nung una, anim na buwan, tapos nagpatuloy ng another two months. Yan, ay ano, parang nanginginig-nginig. Pero yun nga, ganun talaga pag may sakit ka, kailangan mong hanapin kung saan nagmumula. So pwedeng sa goiter yan. Kasi ang goiter may tremor, ng parang ganun. Hereditary kasi namin. O yan, so ready ko na yung sibuyas. Ngayon luya. Hmm. Pinapalambot ko pa yung manok kasi na frozen. Ganun talaga pag nagkakaedad ka, lumalabas na mga sakit natin. Di ba? Hindi na yung katawan mo, hindi na katulad ng twenty anyos ka pa na malakas. Kaya minsan, yun nga, kailangan ano rin tayo sa health na pala natin pagka singkwenta ka na. Kumbaga, graduate ka na dun sa mga pinagdaanan mo dati na ano pa, party-party, inom-inom, yosi-yosi, mga ganyan eh. Pag tumanda ka na, dyan mo na pala siya mararamdaman. Kasi fifty, ano na ako, fifty-four. Okay. Yan. So, luya. Tinola na lang iluluto ko, ma. Kasi maganda doon tinola sa inubo. Nilabas ko yung manok. Ay, ay. Dali, Kelly, ha, maya natin buksan yung electric fan. Kasi lilipa rin itong ano ko, yung mga balat. Ganyan kasi ako pag nagluluto ako. Ayoko nung nagra-rush ako. Yung ira-rush mo, nangyari alas onse na, doon ka pala magsisimula. Gusto ko maaga pa. Piniprepare ko na yan agad. Etong ano, hugasan ko muna. Makati itong ano, tawag nito. Papaya. Ayan. Saan yung matatalim na kutsilyo? Ay, ay, ay. Ito pa yung ating kele-kele. Hindi ko alam kung alin matalim na kutsilyo ko. Ay, ayun.
Makati itong papaya eh. Agoy. Wow, gusto ko yung papaya sa tinola. Siguro nagtataka kayo ba't hindi ako nag-e-edit guys. Kasi nga hindi ako marunong. Pero may itinuro sa akin yung pamangkin ko. May tinuro sa akin yung pamangkin ko kung paano mag-edit. Meron akong apps. Yan. Aray. Tindi. Yan. Makati ito guys eh, yung dagta. Ganyan ako magbalat. Huwag ka malikot, Kelly, kasi baka mapunta sa itong dagta nitong papaya. Yan. Nga lang, pag ako nagluluto makalat. Pero pagkatapos ko magkalat, ay hayaan ko na. Yan. Lagay natin dyan kasi hugasan ko yun. Sarap pala ng papaya sa ano, tinola. Yung iba, ang nilalagay nila is sayote. Hindi ko type ang sayote. Pero ang sayote, masarap ang sayote, yung gagataan mo yung sayote. Ang tagal ko kaya hindi din nagluto. Kasi bihira ako magluto guys. Kasi pag may ano lang, okasyon, nagre-request yung mga pamangkin ko ng mga sopas, spaghetti. Ganyan, kasi nga merong kasama sa bahay yung kapatid ko. So yun ang nagluluto. So paminsan-minsan lang ako nagluluto pag may request yung aking mga pamangkin. Eh ngayon, wala dito si Reggie Boy, pero bukas nandito na yun. Kaya, nung umalis siya, nung nagbakasyon siya nung New Year, doon sila nag-New Year sa Masbate. Ako nagluluto. Ah, sabi siguro ng mga pamangkin ko, puro paksiw na naman ang luto mo, tita. At saka ano, nilaga, adobo, adobitos, ganyan. Kasi yan lang alam kong luto. Hindi naman ako expert magluto. Ang magaling magluto sa amin magkakapatid, guys, yung kapatid kong babae, si Mate. Tapos yung bunso namin na lalaki, talagang pag nagluto yan, kumpletos recados. Ako hindi. Madalian lang yung luto ko. Ako ang taong puro madalian. Pag naglakad, madali. Pag ano, puro madali. Yan. Ano ako eh? Ano, hyper?
Hyper. Pero ngayon parang hindi na. Kasi hinihingal na ako, hindi na ako hyper. Mabagal na ako. Tsaka pagka meron kang ano, hyperthyroidism, mabagal kang kumilos. Minsan, bra, ah, ano yan? Froggy thinking. Yung bang parang loading, ganyan. Na-experience ko na yan nung nagkaedad ako ng singkwenta. Hindi na sharp yung memory mo, hindi na katulad nung bata-bata pa ako na grabe. Ayan. So, tatanggalin ko to. Ayan. So, tanggalin muna natin yung mga kabalatan. Lipat tayo dito. Ayan. Ayan. Hugasan ko yung papaya. Ay, ano ba yan? Buntot. Kuha tayo ng kutsara. Ayan. Parang ano eh, no? Ayan. Masarap kasi ang papaya. Sandali, kili. Prepare natin yung mga lulutuin. Lalakad sana nga kami. Kaya lang hindi, hindi muna namin pinag, pinagpaliban muna namin kasi may importanteng dapat gawin. Samahan sana namin si Mama sa bank at saka i-date namin si Nicole, yung pamangkin ko na bunsong anak ng sister ko kasi uwi na yan ng Cebu, dun siya nag-aaral, nursing student. So alis na siya bukas. So mamayang gabi na lang kami magde-date. Actually, itong lulutuin kong papaya, uh, tinolang papaya na to, hanggang gabihan na to. Ayan ako magluto. Pag nagluto ako ng tanghalian, diretso gabihan na yan. Ayan. Agoy. Alam nyo na nasa U K ako. Walang papaya dun. Pero merong ano, merong, meron din, ano ba to? Yung talong. Kaya lang iba yung talong nila doon. Kasi ako mahilig ako sa talong eh. Masarap adobohin. O kaya itorta mo yung talong. So yan. Tapon natin. Ang kusinerang makalat. Ayos natin ang ating camera kaya hindi ako nakikita. Hmm, hugasan. Pag nagluluto tayo, kailangan natin hugasan ng ay, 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 ay. Clumsy ako. Kailangan natin hugasan ng maigi. Sandali, Begel. Nagrereklamo na si Bikla Boy, Boy. Anong problema mo? Kanina pa iyak na iyak kasi gusto lumabas. Oh. Oo. I think sa goiter ito.
Yan. So, hiwain natin. Hindi ako nakabili ng Magic Sarap. Ay. Baka si Ambing yan. Ay. Sino ba yan? Wait. Aray, magbubukas. Magbubukas ng gate. Sino yan? Ay, sandali. Nakapasok ka na? Hawakan mo nga. Ano eh?
Walang mengel nyo! Susi! Hindi mahanap!
Ingay, ingay. Diyos ko. Yung kapatid ko. May, may dala siyang ano, mga chocolate. Tad kami ng chocolate kasi maraming dala din yung kapatid ko galing New Zealand. Tapos yan naman dala ni Elvin, ano yan, galing Amerika. So, babad ko. Hinihingal ako. Hindi ko alam kung epekto ba yun ng ano, yung ubong virus na dumapo sa amin o dahil nga sa Australia. Kaya dahan-dahan maggalaw ang lola. Ayan. Babad natin yan. Tapos binababad ko pa yung manok kasi matigas na frozen siya. Sabi ko, gumawa ka ng fruit salad. Ay, makiusyoso tayo doon. May fruit salad. Naka-vlog ako. Naka-vlog ako. Ano yan? Kay Nicole lang yan. Ba't kami wala? Sa, mga, sa bagay, marami kaming chocolate.
Hindi na niya mabubuhat yan.
Ang dami naman. Bigyan mo kayong chocolate. Ay, chocolate.
Si, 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 si ano ba? Hindi ba Susi eh. Ano ba yun? Hindi tinatago.
Ay, naka-vlog ako.
Kaya ako, eh, sana kinukuha niya sa kanya.
Ay, kukunin, eh, papunta-punta sila eh.
Hindi, eh sila may hawak ng susi. Sila man dalawa ay may access na nakatira doon.
Sila nagpupunta doon, monitor yan.
Si Manong at saka si Paul, hindi namin alam kung saan nila nilagay.
Niiwan, nakita, nakita ko, na, ano sa altar, sa portal. Kukuha lang ng isang piraso, tapos,
Pero meron talaga susi noon.
Jesus,
Hindi nawala na nila.
andiyan lang yan ang mga gamit.
Pasensya na kayo guys, maingay. Pag may taong dumadating, nag-iingay sila, kukuha ako ng ano. Kukuha ako ng kaldero.
Kaya sa mga bayan natin, ano susi? Ah,
Magluluto ng tinola.
kailan kasi dapat March or February? Ay, talaga. Advance yung mga deposit.
Kele, ang ingay.
Balik pa nga, tapos yung susi, ginawa ko. May advance na nga yata.
Ah, tapos, ito,
Yan, ayusin ko pa yung mga kalat ko. Yan muna guys. Yan.
Sabi ni Robert,
eh, pag mga ganun, huwag sinasabi kayo sa atin. Yung mga ganun na problema, huwag mo na ipasa sa kanila.
Hindi, siya ang kinontak ng may-ari.
Ah,
Kasi siya may access ako, hindi ako kinukontak nun eh.
tapos kayo pa rin sa akin. Alam ko marami kayo sa
Nilalagyan ba yun ng bawang? Alam, nilalagyan natin ng bawang. Hindi ko nakalimutan.
Nicole.
ano ba yan? Papa?
Yeah.
Yes, nilalagyan niya ng bawang.
Bakit? Ano ba siya ma?
Tinadala niya.
Nakasa siya, siya na sa lupa.
Pinano yan? Padala ni Roda?
Oo.
Walang damit?
May damit pero hindi pa na nabubuksan eh.
Apay nabuksan, bigyan niyo na ba ako yung sexes? Matagal, dumating isang buwan.
Tatlong buwan.
Nge.
Natin ko sa lupa.
Tatlong buwan. Asan yung pangtadtad ko ng bawang?
Pwede.
Wala yung pangtadtad ko ng bawang. Oh no.
Pag wala sila, sila sa pag-aaral niya.
Kele. Nawawala yung pantadtad ko ng bawang. Tulog pa ba?
Ano pa nga, eleven pa lang?
Ay! Nakakatawa yung pantadtad ko, ganito, no? Nawawala, hindi ko makita yung pantadtad eh. Ay, ganito naman, ha? Lumabas. Eh. Ay. Ay, salamat na tahimik ka na, Kelly. Ang sakit ng boses, ay yung boses, ng bunganga mo, parang nabasag yung eardrum ko. Ayan. So, ililigpit ko na yan mamaya. I-ready ko na. Mga ingredients ko sa ingredients ko sa tinola adobo.
Ah, yeah, Cebu ka.
Sira na to. So, ligpit natin ang mga basurs. Yan. Tigas pa yung manok.
Uy, may kuli! Sino kaya ang vlog mo? Ito, ubad ako sila.
Nagpa-vlog ako sa YouTube, syempre. Kelly, ang ingay mo.
Ilan na followers ito?
Hoy, two hundred fifty-two na.
two hundred fifty.
Yes.
Kala ko one thousand?
Hindi ah. Hindi, pag naabot mo yung...
Ay, maingay.
Kelly, ang ingay ni Kelly, oy.